Hello, what's up, mga ka-SpongeBob? Katong mga nagplano bitaw nga moadto. Kung wala pa mo kagikan, murag tan-aw nako mas maayo mo moadto na lang jud mo mga sunod adlaw siguro kanang murag mga mingaw-mingaw kay murag karon napuno man siguro ang kanang pagtabang ro niya. Dugay jud kay mo maabot sa inyong giadtuan jud. Mao na ako masigurado. Ay kani tanan oh, puro jud ni mga relief goods jud. Kani tanan diri. Gikan sa amo ah, pagawas nako mo pagkapit. Actually, mo gikan unta mi unyang kadlawon pero murag di naman maayo igikan kay Liloan pa lang gay daan ako taga Liloan ko pero ga traffic na daan. Lisod, lisod jud kayo kung dili mo mainitan. Maabtan pila pa mo ka oras maabot dito sa inyong adgiadtuan. Lisuda jud, grabe ka traffic kay init kay tanan. Sus. Murag ako lang siguro to ingnon ako may gagawin nga og mahimo. Dili na lang siguro na to athon karon no kay murag ambot na lang sa siguro gyud. <laughs> Kamo ra jud sud og kanang ang inyuhang kanang sakyanan kay open ay kanang open mas ako'y ka-suggest murag pipila jud mo ka oras kalay layo ba atong bugo, layo layo ba ito kay murag di man sad siguro mag kay murag daghan man kayong nanabang karong adlaw Domingo, labi na sa mga way trabaho. Makaingon jud ko, grabe traffic jud kay tanan. Liloan pa lang ha, Liloan. Murag kaning trapika asa kani kutob. Sige, maoro to ko i-share. Ha? Paknaan na no? Oh, paknaan na daw. Nakadto ka paknaan, sir? Sus, grabe. Murag ani na lang gyud, di na lang gyud siguro na mga ton karon. Sige, maoro to mga ka-sponsor. Thank you. This is Desiree at your service buyers. Gawa sa di agaw eh. Grabe ang traffic gay niya mo adto ka unya. Ang traffic gasugod dire. Lagi din sa pagawa sa pamuhan. Na, puro mga relief goods na oh, mga kanang mga dadon didto. Ah, katong mga nagplano bitaw. Oh, kasagaran food reliefs gyapon. Oh, di ba ay? Oh, di ba? Napuno sa mga nature spring. Diba? Asa mo ana? Oh, nya diri pala sa Liloan ha. Oh. Oh, tanawa diha pa na sa Liloan. Oh, service Nissan. Oh, padung na sa Bugko. Ala sige mo diha. Oh. Oh, dako. Bugas.